Magandang araw po. For today's video, kami po ay magkakabit ng lining. Ayan po, ibibigay ko kayo ng idea. Ito na po, na machine shop na po. Pinamachine shop na namin ng flywheel. Yan, ganyan po ang ano, pagka may tama ng inyong flywheel, kaya na pa machine shop. Yan, good na good na po yan. Ang ating pong kasama ngayon ay si Iki. Yan.
Hello guys.
Yan po ay ang skill niya na ay karpintero. Pero yan po ay ating pagmimekanikuhin muna. <laughs> Ito boss. Kakabit mo na yan. Ayan, dyan. Ayan. Nalinis na yan ni Wawi. Ayan oh. Ayan, may guide dyan, Iki. Maliit na butas. Ayan, kuhain ko lang yung gamit. Ayan. Yo! Tira, ang ating karpintero. <laughs> Mekaniko muna ito.
Parang dito so. Ito dito.
Yan oh, yan dyan. Ay, hindi, mayroon yata isa yan oh. Isa. Maya, maya. Yung isa. Yan. Yun. Hindi naman tayo maliligaw. Diyan, dyan may guide. Yan, ito ang tornilyo, boss. Yan. Ano natin kakabit yung lining pagka higpitan muna natin yan. Ay ko muna yung mga gamit dun. Ayan po, kinakailangan po yan ay higpit na higpit. Ayan po, tinitira ni Boss Iki, oh. Yan, hirap na hirap. Talagang yan ay kailangan itudong-tudo. Yan, oh. Ano, ganda po ng pagkakamachine shop, oh. Pantay na pantay. Ayan, ayan na po, ikakabit na ni Boss Iki ang lining. Gandang-ganda ng ipapalit namin. Ayos pa naman po ang pressure plate. Good na good pa. Ayan. Ayan, ako'y tutulong. Ayan na po. Okay na. Sasalpak ang transmission. Ayan o. Swak na swak na. Dalin-dali na po yan. Ayan. Dinadali po ng karpintero. Ayan. Ang ating <laughs> karpintero. Naging mekaniko. Oh, ayan. Oh, parang mataas na sa boss. Para konting iikutin na konti ah. Tatay tulong uli. Ayan po. Okay na. Madali na po. Eh, Boss Iki. Oh, nakakabit na po ang clutch. Good na good na po.